Iwan si Kikay kung mga panglait ng construction worker. Saka mga kargador sa lamasan, kala mo napakaganda. Doble-doble naman yung ngipin. Tapos nangangarap pa ng seaman saka pulis. Ang gusto niyang mapangasawa. Nabalitaan pa ako dyan. Yung galit na galit yung biyanan niya kasi yung asawa pala niyan, construction worker pala. Bindiya daw niya yung uh, asawa niya eh. Ay, nagagalit yung biyanan niya. Kasi kung makapag-down ng mga construction worker, kala mo napakaganda yung trabaho. Eh, tapos mangangarap siya ng seaman. Eh ngayon, kung ganyan din yung ugali niya, sigurado ba siyang patulan siya ng ano, ng seaman sa mga pulis na yan. Ay kung kung manglait sa construction worker. Tapos insecure pa raw sa mga beauty, mga basher. Hindi mo naman yung ugali. Kung ganyan yung ugali mo, kahit aso, hindi yan makain. Pag ganyan yung ugali ni Kikay. Aba, di biro hirap ng ano ah, mga skill na yan, mga construction worker na yan. Mga building na yan, mga, mga pabahay na yan, mga construction worker gumagawa yan. Yung mga skill na yan, kung wala yung mga construction worker, oh, mga pagtayo pa yung mga negosyante ng malalaking establishment na mga mga building kung wala yung mga construction worker na yan. O mga negosyo. Dahil sa construction worker yan, mga malalaking negosyo, negosyante, dyan umasa sa mga construction worker yan. Kaya hinay-hinay lang sa panglait, Kikay. Hindi ka naman maganda. Doble pa yung ngipin mo. Lalo rin yung kasama mo isang vlogger na kung manglait, eh, sobrang laki naman ng mata din. Nang lalait din ng mga construction worker. No, kayong dalawa, dapat magsama kayong dalawa. Ah. Dapat kayo, eh, ano sa, ano, ilubog sa lamasan. Kung ganyan-ganyan mga ugali nyo. Ang dalawa ni Mata, nang lalait din ng ano, construction worker yun. Oh. Tapos ano, kung makapangasawa kayo ng seaman, laglag kayo sa dagat. Kung ganyan mga ugali nyo.
Nangangarap kayo ng ganyan, masyadong mataas yung pride nyo. Kung wala naman kayong ano, na pinapakitang maganda, huwag na kayong manglait. Yung mga construction worker, lahat ng mga tao na mga ano gustong magkaroon ng bahay, sila ang inaasahan. Ang bunganga mo, hinay-hinay lang. Kala mo, napakatangos ng ilong mo. Katalas na, matangos yung ano mo, mga ngipin mo. Doble-doble, parang ang ngipin ng Dracula. Ayan. Ah. Pag uwi mo doon sa probinsya nyo, ayan. Lahat ng mga tao doon na mga may mga umasa sa mga construction worker na nagawa ng mga bahay nila. Oh, galit sa inyong dalawa yan. Sama mo na si Mata, magsama na kayong dalawa. Ah, nanglait din ng construction worker. Oh. Kala nyo ha. Hmm. Kung pulis din mo pangasawa nyo, oh. Ako yan, pag napangasawa ko yan, pakainin ko ng mga ano yan. Pakainin ko ng bagoong tsaka ano yan. Gin-, ginamos. Sa mga bulad. Kahit maganda pa ang trabaho ko kung ano. Ah, mga seaman na yan, saka mga pulis. Pakainin mo ng bulad dyan, saka ginamos. Mga dalawa na yan, pati si Mata. Malalait. Kung gusto rin mga pag-asawa ng pulis saka seaman yan, pakainin mo ng ano, bulad. Pakainin mo ng ano yan. Ah, saging. Balanghoy. Yan ay paano mo. Tanghali umaga. Oh. Nangangarap ka rin ng ganyan ha. Yes. Ay, idol, sige. Hanggang sa susunod natin pagbablog. Ah, maraming salamat sa inyo. Ah, kung hindi pa kayo naka-subscribe sa ating YouTube channel, Boy Dumaguete, ah, paki-subscribe, ah, notification bell, pakisama nyo na rin, pakipindot. Ah, maraming salamat.